Magluluto ako ng alimasag.
Sino na naman ang kausap niyo?
<laughs> Hello, good morning. Magluluto ako ng alimasag, oh. Alimasag. Madalang lang ako magluto ng alimasag. Kasi baka ma-high blood. Ma-high blood tayo eh. Mahirap na. Kaya minsan lang tayo. Pag gusto lang natin kumain ng alimasag, saka lang tayo kakain. Saka lang tayo magluluto. Kasi mahirap na eh.
Hmm, sabi niyo, may pera kayo. Kaya kayo nakabili niyan.
<laughs>
Kala niyo, ha?
May asungot ako. Ayan oh. Asungot. Masarap sana ito may langka eh. Kagata. Ayan, ilaga ko muna baka mawala yung laman. Maging huho. Kaya ilalaga ko muna. Diba? Mabuhangin. Ay, hindi pala buhangin yan. Yung, ay, yung ano pala, anong tawag dito? Akala ko buhangin. Yung ganito. Yan. Tapos, samahan ko ng tahong. Hmm? Tahong. Akin na, Andy. Akin na. Andy, akin na.
Kumain na. Andy. Ayun na sa'yo, oh.
Hindi, akin na. Ayan.
Angie!
Ba't hindi mo inilagay sa... Sabi ko yung sa...
Umupo ka, patay mo yung T V, kumain.
Eh, palagi mo na lang pinapatay.
Kumain! Kumain.
Kakain naman ako.
Kumain na.
Kukunin ko yung plastic. Hinuhugasan ko talaga tong plastic. Kasi, pinang babalot ko sa, ano, sa diaper ng apo ko. Yung plastic. Kaya, oh, hinuhugasan ko. Patutuyuin ko. Tapos, tinigil ko muna ang paglalaba ko. Kasi mag-aalmusal pa ako eh. Hindi pa ako nakapag-almusal eh. Dami kong labahin. Sa apo, sa apo ko lalabhan ko rin.
Patayin at kumain.
Kasi may gawa ng cake yung nanay.
Patayin mo, umupo ka dito.
Kaya ako rin ang maglalaba. Hmm. Salamat po sa panonood. Salamat. Ito na yung, ayan o, yung steam ko muna. Steam ko muna yung, yung ano ko, nilaga. Ayan. Mamaya, babalikan ko yan. Kain muna ako. Kakain muna ako. Kakain ako, wala akong ulam. Kundi yung sinangag na may itlog.
Are we really doing this like that? This was no accident.
Damihan ko raw ang kain ko, sabi ng anak ko, dahil maglaba daw ako ng gamit nila.
Archives is capable of such well-coordinated attack on Baby Corp. I need actionable intelligence.
Gamit nila? Ay ba naman? Bubusugin ako, lima, dalawang tinapay. Hmm?
Yes, I am a baby in a suit. It's very comfortable. Now, come on, you know me.
May balat pa pala ng ano, ng mama.
Hmm? Sinangag na may itlog.
It's just conversation. Hey there, little friends.
<clears throat>
Can you tell me what happened?
Dapat talaga mag, ano, mag, ano yun,
Kain po kayo.
Yes, baby did fall down go boom boom.
magmantika ng baboy. Masarap pag ano eh.
Now, which of these silly
Hindi yan ginamit mo dito?
Yun nga, ang gamit ko.
willies helped baby go boom boom? We know baby fell go boom boom. Who else was at the num num place? Artworks? Baba? Consult, consult?
Hindi. Dinawag mo si tito mo?
Hmm, hindi.
Tawagin mo si, si tito mo, si Dadad.
Tulog siya eh.
No, no, too scary. Dial it back, dial it back.
At um, almusal ni Ate Nabin.
<gasps>
Sabi ko kanina to.
Hendershot, hit the company archives. Gather everything Megafat had on Project Boom. I want a full briefing the minute I hit the office.
Nagkape na ako kanina. Kaso, tinigil ko.
Boom Baby, born to boom. Since you cut Baby Corp Community Theater, we've got no outlet to showcase our talents.
Kasi naglaba na ako.
Dodgeball Fusion. I don't want to talk about it. Uh, really just need a file folder with some bullet points. No talking during the performance.
Hi, I'm Boom Baby, and I have a special talent. Whoops! Ah! I'm falling down an entire flight of stairs, but it doesn't really bother me because my special talent is an incredibly high tolerance for pain.
Hey!
I'm Mega Fat C E O Baby.
Pero may kachat ako.
I know just how to use your special talent. I call it Project Boom.
Taga ibang bansa.
It's the passage of time.
Tinanong niya ako ba naman ng kung may alam ko daw yung gift card.
I will playground slide.
Ano? Gift card? Sabi ko, ah, um.
I'm a parent. Let's put a shade over the slide to prevent burning heinies.
Sabi, bigyan ko raw siya. Sabi ko,
It's
kala siguro niya mauto na ako. Bigyan ko raw siya ng isang gift card.
Bring it fun. I'm also a parent. This is a cactus.
Sabi ko, hindi ako nagagamit ng gift card.
Cactus here.
Sino siya para bigyan ng gift card?
Pag nag, nagmumul ako, ay, pag nag-shopping ako,
In a volcano sailing at
Wow, shopping talaga.
<laughs> sabi ko, pag namali,
I can't remember my care for this.
Kailan yun?
shopping ako eh, kasi ang binabayad ko dahil wala akong
I should move this
You're sure about this.
pera na
It's all straight from Mega Fat's old voice memos.
malaki.
Dude really liked to hear himself talk.
Pinoy yun, hindi mo taga ano yun.
There's like five hours of him just working on
Hindi foreigner yun.
Mm, kaya,
lyrics for the Ha Ha You're Fired song.
Nangi-scam lang yun.
ah, eh, sabi ko, sa loob ko, scammer na naman
No, no, I can beat that.
Doesn't get hurt easily.
siguro ito.
Use them to expose all the dangerous rocks in baby products.
Hindi nga ako nagkamali. Kaya nga maluloko niya ako.
It's actually not a bad idea.
Uh, even a broken European clock is right once a day. But who told Boom Baby to go after that high chair?
Kumain, ay nako, itong mga santo, patayo-tayo.
I mean, I'm but
Na ako, ah, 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 yan na naman.
Kanin.
I'm Boom Baby. I haven't heard from Baby Corp since Megafat got fired and everybody forgot
Hindi.
Hindi nawawala ng itlog.
about me. Wait, what's this letter?
Meron, ano.
Project Boom is canceled?
Dalawang itlog na nilagay ko dyan.
I'm not a lightning Maybe I'll just make my
Please lang, next time huwag mo lalagyan ng
Tapos ka na ba, Andy?
own baby project.
Ano?
He's gone rogue.
Ay ano?
We need to stop this ASAP.
Hangag lang ng kanin?
I want a meeting in person. Somebody get a message to
Ay, tuyo. Ano tuyo?
No sign of them, boss.
He could be plotting an ambush. We need an emergency code phrase in case things get hairy.
Tapos may ginamit pa siyang dalawang bata.
Something we can all remember.
Anak daw niya yun.
Hmm.
How about, wow, I can't believe this is going so well.
Sa loob ko lang, parang yung bata nakita ko na sa, sinend niya na sa akin noon.
Copy that, boss. Go scout the perimeter.
All right.
Sinend na sa akin yun.
Where are you hiding? Ah, oof, my back needed this.
Sinabihan ko nga.
Boom, baby.
Sabi ko lahat na kachat ko na foreigner, wala akong tiwala.
You're right. It's not a social call. Let's talk business. So I'm uncanceled.
Na scammer.
Is that what this is about? You just torpedoed the world's safest high chair.
Hindi. Eh, sali-saliwa mo nga yung ventilador.
Not exactly winning Baby Corp over.
Yung toasted kong bread, lumambot na sa hangin niya eh.
It was too high for a chair. It's a high chair! Look, your former service is appreciated, but it's time to stand down.
Naku, ako, toasted bread ko. Sarap-sarap eh.
Baby Corp's at war. We don't need another distraction. And frankly, we have test dummies in the R and D lab that can do this job without making a public scene. You can't cancel me, Cubicle Boy. I want to talk to the C E O.
Salamat.
Wow, I can't believe this is going so well!
At yan na yung
Come back to Baby Corp. Let the airplane land.
niluto kong
Bakit nag-iagaw sa
Baby.
Stop me in this world save the babies. All you did was unleash me. That's gonna be fun. This place is about to get loud.
Sarap.
They will be, now that I got their attention.
Salamat sa panonood.